Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkapanalo ng Golden State Warriors laban sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang naubos na nga po ang pasensya ni LeBron James sa Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Golden State Warriors ang kanilang game ngayong araw laban sa ating defending champions na Boston Celtics sa score na 118-112 sa loob mismo yan ng TD Garden. Sa pangunguna ni Stephen Curry na nagtala dito ng 27 points at si Draymond Green na kumuha naman ng 16 points, kasama na dyan ang kanyang ginawang game sealing clutch free throw. Tumulong rin naman nga po dito ang kanilang mga bench players na sina Buddy Hield na kumana ng 16 points, Kyle Anderson na nagtala dito ng 11 points at si Moses Moody na gumawa naman ng 10 points off the bench. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkapanalo ay umangat na nga po sa 7 wins at 1 loss ang kanilang record sa standings ng Western Conference, kasama na dyan ang kanilang hawak ngayon na 5 game win streak. Nangangahulugan na rin naman nga po nito na sapat na nga po talaga ang lakas at lalim ngayon ng kanilang lineup, lalo na ng kanilang bench para makasabay at matalo ang mga legit na contender sa NBA ngayong taon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang naubos na nga po ang pasensya ni LeBron James sa Los Angeles Lakers. Ginawa rin naman nga po sana mga katrops na LeBron James ang lahat ng kanyang makakaya para mabuhat lamang ang Lakers sa kanilang game laban sa Memphis Grizzlies, matapos nga po siya ditong magtala ng 39 points, 7 rebounds at 6 assists sa kanyang 15 out of 24 shooting sa field goal. Ngunit hindi pa rin naman nga po ito naging sapat para matalo nila ang Memphis, kaya dahil nga po sa kanilang pagkatalo ay bumagsak na nga po sa 4 wins at 4 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ikasampu na sa Western Conference. Yes, hindi nga po kayo nagkakamali sa inyong narinig mga katrops. Simula nga po sa pagkakaroon ng Lakers ng 3-0 na record at pagiging top 1 nila sa West sa simula ng regular season, ay bumagsak na nga po sila sa standings bilang isa sa mga worst teams ngayong season. At pagkatapos nga po ng kanilang pagkatalo ay hindi na nga po napigilan pa ni LeBron ang kanyang sarili na ilabas ang kanyang pagkadismaya sa kanyang mga teammates. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview sa media, nakakapag-demoralize nga daw po sa kanya kapag hindi na ipapasok ng kanyang mga teammates ang kanilang mga ginagawang libreng tira sa loob ng court. Kaya sa naging pahayag pala nga po nito ay mukhang malapit na nga po na maubos ang kanyang pasensya at siya na nga po mismo ang magde-trade sa kanyang mga teammate na walang naiaambag sa kanilang kupunan. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.